Mga kamag-anak ko, Chai family, Rapisura family, Vicoy family, and yung mga advocates and staff ng Central. Hello. Especially Sir Darlo, hello.
Yan, Ashley, ano ginagawa mo?
Bukod po sa kumakanta sa Comedy Bar, nagpa-brand ambassador din po ako.
Ba? Ilan taon ka na ba?
21 po.
Hindi ka nag-aaral?
Ano po ako eh, nag-stop po ako. Bale, choice ko po yun kasi gusto ko po muna tulungan si mama na ano po.
Bakit?
Kasi po, separated po yung parents ko po.
Pamilya mo. Ilan kayo magkakapatid?
Ako lang po, only child po.
Ay, isa ka lang. Saan ka nagpe-perform?
Nagpe-perform po ako sa South Shields po, sa may Anabu, sa may Imus po.
Nakakatawa itong mga to kasi kita niyo gagaling pero yung lugar nila medyo malayo sa Manila, sa Quezon City, no?
Yes.
So, okay. Dito kasi maraming comedy bars, di ba?
Opo.
Sino kasama? Pakilala mo.
Pinapakilala ko po ang aking napakagandang nanay, si Cheryl!
Hello, Will! Hello po sa lahat!
Ha?
Ang ganda.
Maganda ang nanay, ah.
Spaghetti. Salamat po.
Ay.
Parang kapatid lang.
Oo.
Ano gusto niyo sabihin sa inyong anak?
Anak Ashley, I'm very proud of you and masaya ako sa lahat ng mga narating mo. And ipagpatuloy mo lang yung dreams mo. Nandito ako nakasuporta sa'yo. Kahit ako ang nagtayong ama at ina sa'yo. Lahat gagawin ko. Alam mo yun, from the very first start na nag-work ako para sa'yo, para magkaroon tayo ng magandang kinabukasan. At huwag kang makakalimot kay Lord na mag-pray always. Yan. Magpasalamat sa lahat ng biyayang ipinagkaloob sa atin. Ayun. Yun lang.
Mama, thank you sa lahat. Alam ko minsan nagkakaroon tayo ng tampuhan. Pero, ayun, basta gusto ko lang malaman mo na super mahal na mahal kita. And thankful ako na ikaw yung naging nanay ko. I love you.
I love you more, anak.
I love you, Ma.
I love you more.
Alright.